Ayan mga kasuyo, bagong dating, galing Bongliw. Shoutout nga pala kay Boss Janjan Inigo. Yan yung pangalan ng kanyang bangka oh. Pangalan ng kanyang anak, Jan Inigo. Shoutout sa kanya. So ito rin isa, oh, bagong dating din oh. Ito yung ngayon mga naghahakot ng kwanay, mga isda. Galing sa Polillo Island. Yan. Itong kay Jan Inigo mga kasuyo, yan oh. Mga kwan yan, padala. Padala ng itong mga bangkang pangulong, mga may cooler. Yan sila nagpapadala, binabiyahe dito. Ang isang cooler po mga yan mga soyo ay 500 pesos ang pamasahe dyan sa bangka na yan. Tuwing magpapadala ka dyan. Kada isang banyera. Isang banyera, isang cooler. So, ayun, ito isa. Bababa na rin. Abangan natin. Baka ito mabultuhan. Ito yata yung hook. Tinatabunan na eh. Baka nga ito yung maraming dala ito. Isa na. Baba na ng isda itong isa mga soyo. Ito ah, nagbaba na ng isda. Ayan. Ito yung dala mga kasuyo. Andyan Inigo. At tulingan.
Bro, magkano sa yellow bin?
200. 200 daw sa yellow pin.
Ano rin mo nung kagawan?
Sariwa, sariwa. Ayun pa.
Magkano magkano rin?
270 ang kilo ngayon mga kasuyo sa tuna. 35 kilos pataas, 270.
Nice one ulit. Sugat. Yeah, bro. 43.4. Yeah, okay, angat, angat.
Sa yellowfin, 200 pesos per kilo.
Ilang kilo po ate ang kukuha po ninyo? So sa inyo ba ito ah? Dalawa. Hindi na po kayo kukuha ng tuna ate.
Kabila. Ito kay Boss Janjan pala to. Ayun na, kay Boss Janjan. Nagbaba na. La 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 la, mababangka.
Ah, iyon. Babaking. Oh, saan punta nun? Sa kabilang punta. Kanya-kanyang kanyan mga soyo ay may-ari. Kanya-kanya ding buyer ang pinapadalhan kung saan nila ibabagsak. Yan. Bawat kanyan mga kasuyo ay may kausap na ng buyer bago makarating dito. Kaya ang kanilang rumbo, kung saan yung buyer doon ang patimbang. Yan, biyaheng biyaheng Panukulan. Ang biyahe po dito mga soyo ng Panukulan ay alas 8 ng umaga tsaka alas 2 ng umaga. Doon naman sa kuan sa isla ay alas 7 ng umaga tsaka alas 7 baga. Alas 8. Alas 10 ng umaga pala doon. Alas 10 ng umaga doon at saka alas 4 ng hapon. Maraming dala to. Mga big tuna. Bongliw, Barangay Bongliw. Panukulan, Polillo Island. Yun oh. Ah, sariwang sariwa. Ayan pa.
Bro, huwag ka magtututok dito ng camera.
Oh. <laughs> Ayan. Tuloy ang hakot. Ito tayo. Yan sa kabilang buyer. Kinabagting. Dito naman sa kabila kina Kamenchi. Yan, shout out kay Master Tunador. Si Master Tunador hindi pa siya nagkon ngayon. Hindi pa siya nagtanggal ng mga hasang at bituka para pang-export. Para Gensan yan, General Santos City. Pumunta lang rito para dito siya mag-explore ng paano pagtanggal ng ganyang mga hasang at bituka. Yan. Halos patapos na rin mga kasoyo. Ah, laki na no.